Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti po kayong kalagayan, mga kababayan ko. O ano ngayon ha, election mode na tayo, mga kababayan ko. Today is Friday. What I know, May 10 and 11, bawal na po mag-campaign. Pinagbabawal ng Comelec na po yun, pero hindi rin nasusunod yun eh. Ayan mga kababayan ko, obviously, ako'y Duterte, mga kababayan ko. Yung mga ibang nanonood dito na ayaw ng Duterte or pwede silang mix, eh kayo na pong bahala niyan. Eh. Hindi naman ako magdidikta sa inyo. Pero sawa na tayo sa mga datihan. Okay na mga datihan din, pero yung pakikinabangan natin. Yung isa bang senador dyan, yung nagbubutas ng bangko, yan ba, mananalo pa ulit? Itago natin sa pangalan Lito Lapid, mga kababayan ko. Paminsan-minsan natin nakikita lang sa Senado, mga kababayan ko. Binabayaran natin yan, ha. Hindi ako against kay Lito Lapid, Senador Lito Lapid, pero magtrabaho naman siya kasi sinisweldohan po natin siya. Eh kayo, bahala kayo. Re-electionist yan si Supremo eh, si Pinuno eh. Eh di iboto nyo. Yun ang choice yung mga kababayan ko, di ba? O ito mga kababayan ko. Si Bondoc, ayan, kandidato po siya. Bagong 2 years lang ata siyang abogado, mga kababayan ko eh. Anong number ba siya? 17 ba? Basta yan, makita yung mga number. Si Bondoc, sino ba to? Si Hinlo, mga kababayan ko. Si Bato de la Rosa, re-electionist yan. Mukhang mananalo yan eh. Si Bong Go, mga kababayan ko. Ayan, may Hinlo na. Si Marcoleta, nako. Matalo na lahat, huwag na si Marcoleta. Si Lambino. Si Rodriguez, mga kababayan ko. Si Phillip Salvador. Medyo, yung iba kasi ayaw artista, pero wala, ano to eh, protest vote to, mga kababayan ko eh. Although ayoko eh. Kailangan natin may manalo man lang sa ano, sa Duterte. Si ano, Dr. Richard Mata, si Marites, mga kababayan ko. 10 lang iboboto ko, ewan ko kung magdadagdag po ako. Sino ba? Honasan? Ay, hindi ko alam. Basta, pag nandun ako sa presinto, baka magdagdag din ako, sayang din. Baka malagyan pa yung mga kababayan ko eh. O ito mga kababayan ko ha, alam niyo naman, usong-uso ang vote buying. Eh, real talk lang mga kababayan ko, may mga talagang mambabatas yan ang bumibili ng boto. At may mga kababayan tayong mga mukhang, sorry po ah, nagbebenta po ng boto. May mga wais din ng mga botante. For example, mga Duterte sila.
Yung kabilang ibayo, yung kabilang parlor, bibigyan sila ng 5,000, 2,000. O, tanggapin niyo po ang pera. Iboto po ang konsensya, mga kababayan ko. At ito pa, mga kababayan, kunyari, nasa presinto na kayo. Kasi yung mga baguhan na boto, na bumoboto, ang senador po is 12 lang ha. Basta 12 lang. Mas okay po kung kulang ang binoto nyo. Kunyari, 10, 11. Pag nagboto po kayo ng 13 o 14, void yan. Oh. Void po yan. Hindi tatanggapin ng machine po yan. Magiging baka zero yan. And then po, ang party list, for example, ang party list po is 100. 100 sila. Isa lang ang pipiliin nyo na party list. Pag pumili kayo ng dalawa o kaya tatlo, void din po yan. Isang party list lang po, mga kababayan ko, ha? Para magkaintindihan tayo. Kasi yung iba, ay, boboto ko itong party list na to. Okay rin to, ha. Isa lang po pipiliin nyo, hindi yung ang gusto nyo, lima. Ay, excuse me. Void po yan talaga. Hindi tatanggapin ng machine po, eh, baka zero yan. Ang congressman naman po, oh, siyempre isa lang, yung mga tumatakbo sa distrito nyo. Ang mayor po, at saka vice mayor, o siyempre, mayor boboto nyo, at saka yung vice mayor. Ay, depende po, may mga probinsya po tayo, may mga board members pa eh. O yan. Yung ano pala, yung mga konsehal. Depende kung ilang kailangan ng konsehal sa isang distrito. Dito sa amin sa QC, 6 ata, o 6. Okay lang kung 5 maiboto nyo. Baka di, siguro ayaw nyo yung 6. Pag sumobra ng 7, pag sumobra sa 6, avoid din po yan, mga kababayan ko. Void din po yan. Kaya sa mga OFW na naman, ang alam ko sa Agis eh, Sabado, Biyernes kayo, bukas, alam ko may botohan online eh. Ang iboboto na ng mga OFW, 12 senador, at saka party list. Yun lang, mga kababayan ko. No more, no less. Pag national election naman, kunyari 2028, Vice Presidente, Vice President, Senador, at saka mga party list lang, mga kababayan ko. O inulit ko, ang party list, isang party list lang ang iboboto nyo. Wala nang iba. O mapunta tayo sa mga ibang kandidato dyan, ng mga nagsasayaw, mga nagbibigay ng pera, yung mga tumatanggap dyan. Actually, pera naman din yan eh. Ang COMELEC po, para sa akin po, sorry for the word, inutil po. Pumayag po sila ng magkaroon ng vote buying di umano. Ang sabi nila, Pag 10 days before ang eleksyon, bawal nang bumili ng boto po. O ano ba yung ayudang yan? Mga AX na yung mga kababayan ko. Vote buying yan, mga kababayan ko. Di ba may mga kandidato nga nangangako eh. Pag ako'y nanalo, itong 3,000 to, dodoblehin ko. O, tinan mo. May iba-iba kasi tayo mga botante na, sorry for the word again ha, mga uneducated po. Hindi nila alam yung binibigay ng mga politikong pulpul dyan, pera din nila. Yung mga binabayad nila mga buwis indirectly or directly or indirectly, mga kababayan ko. Ang ginagawa ng mga kalaban, kasi mga incumbent ngayon, mga namimigay ng mga ayuda, mga AX na yan, mga akap na yan, mga tupad na yan, bigay po yan ng isang speaker na pulpul din. Ewan ko ba kung mananalo. Alam niyo mga kababayan ko, mga incumbent na mga congressman ngayon, o isama natin mga mayors, 80 po, unopposed. Ibig sabihin, walang kalaban. O after two election na to, kasi ang alam ko, pagkatapos ng SONA ni pagkatapos ng SONA ni BBM, eh, umpisa ng impeachment ni VP Sara. Eh sana naman eh, nako. Pag na-impeach si VP Sara, goodbye. Wala na siya magiging posisyon. Maski barangay captain takbuhin ni VP Sara, wala nang pag-asa siya. Maski barangay captain, konsyal man lang, o kaya kagawad, <laughs> hindi siya pwedeng tumakbo kung ma-impeach siya. Ang kailangan ng boto ni VP Sara sa impeachment, sobra sa 8. Mga 10, mga 11, kasi pag 8 lang, ano rin siya, not guilty, pero pag lower than 8, goodbye si VP Sara, mga kababayan ko. O ulitin ko ha, pag sa Lunes, sa Mayo 12, maaga na lang kayong bumoto. Minsan kasi pag nasa presinto, nakaboto na, nag-i-standby pa sa labas. Eh, ang dami-dami mga tao, sus ko mga kababayan. O pag inabutan kayo ha, ng kunyari, ng parang sample ballot, may kalakip na pera, o di tanggapin nyo, ang iboto nyo, yung dala yung listahan, mga kababayan ko. Di ba? Eh, ewan ko ba, grabe ngayon, oh. Yung mga incumbent ngayon, and then yung mga kalaban nila, gumagastos din para maboto rin sila. Ano ang nangyayari, mga kababayan ko? Pera-pera lang. Hindi yung plataforma, mga kababayan ko. O katulad yan, itago natin sa pangalan lugar na yan. Marikina. Ayan, namimigay po, kita-kita sa video. Ayoko lang, ano. Tapos sa Batangas po, isa rin ho yan na pinagmamalaki niya na galing daw kay speaker yung mga pera. Eh, kakapal ang mga mukha, galing sa taong bayan yung perang yan. Basta, Ang iboto nyo yung konsensya nyo, tanggapin ang pera. Diyos ko. Meron pa isa, yung si Congressman Pumaren ba? Eh, tsaka na itatakel yan. Grabe ang budget, 3.5 billion, no? Tapos, hindi umano eh, may mansion sa Tagaytay. Paborito ko pa naman player yan dati sa Northern Cement. Na ano na rin eh, nalamo na rin ang sistema mga kababayan ko. Inuulit ko mga kababayan ko, ha, maaga kayong bumoto, magdala kayo ng listahan na. May init ngayon, di ba? Eh, kung umulan pa, nako, ang sakit ng mga tito sa mga tita. Sumabay na lang kayo kasi may mga barangay dyan na libre sakay. Siyempre, bayad ni, ano yan, ni mayor yan, o kaya ano. Dito sa aming mga kababayan ko sa QC, walang kalaban po si Joy <laughs> Belmonte. Wala. Meron man po, pero nuisance candidate po mga kababayan ko. Again po, bumoto tayo ng nararapat kung sino ang gusto nyo. Hindi kami magdidikta po ha. Basta ako, Duterte na iboboto ko. 10. Yung dalawa, pag-iisipan ko pa. <coughs> Kasi no, lumalabas sa survey na medyo kahit hindi nagpupunta yung mga sino ba yun? Yung bagong Pilipinas sa alyansang yun. Hindi na sila tinatanggap ng ibang tao, lalo sa Visayas, Mindanao. Yung Villar, wala na. Jinank na mga kababayan ko. Jinank na siya. Si Imee po, in-endorse ni VP Sara. Ay, VP Sara, sorry po ah. Ay, wala. Hindi pa naman ako, ano eh, baka magbago yung isip ko sa Mayo 12. Pasensya na po rin. And in advance, pasensya na po, baka pwede ko siya iboto or hindi, si Imee Marcos po. Eh, kasi nabudol na po tayo ng kapatid niya po. Bagay, iba naman ang kapatid eh. Eh, ano na, titignan natin na. Yun ang mga babayan ko, sabay listahan ko wala. O, shoutout na lang sa inyo dyan mga babayan ko ha, at mag-iingat kayo. Agahan sa Lunes ang pagboto. Pagkatapos ang boto, umuwi na kagad kayo. Mamaya magkagulo pa sa presinto eh. Salamat po, ingat. Mag-subscribe kayo at saka pa-like. Ay, salamat po pala dun sa maraming nanood ng ano, yung sa nangyaring yung 10 nasawi dyan sa may bandang norte. Nasa toll gate na. Salamat po, ingat. Bye.